Kamusta kayong lahat?
Buti po.
Naway maging magalak kayo sa araw-araw.
Amen.
Anuman ang mga suliranin na taglay ng bawat isa, ito ay inyong pagsikapang malampasan, sapagkat natatapos ang araw, natatapos ang oras, at natatapos din ang buhay. Kaya't gugulin ninyo ang inyong mga buhay na mayroong ngiti at mayroong kagalakan. Huwag ninyong hahayaan na kayo'y matalo ng mga suliranin. Huwag ninyong hahayaan na kayo'y matalo ng mga bagay na hindi makapagbibigay sa inyo ng kaligayahan at makapagdudulot sa inyo ng kalungkutan at karamdaman. Ako ang inyong Inang Maria. Ako ang ina ng inyong tagapagligtas na laging handang dumamay sa inyong lahat. Ang nananalangin ng banal na Santo Rosario ay lagi kong sinasamahan. Ang bawat panalangin ninyo ay akin ding idinudulog sa paanan ng Diyos, sapagkat batid ko na sa araw-araw ang inyong mga hinihiling ay nais ninyong matupad. Kaya't ang mga kahilingan ninyo na kayo'y magsigaling sa inyong karamdaman ay magkakaroon ng katuparan, sapagkat nakikita ng Diyos kung saan ninyo ginugugol ang inyong lakas.
Amen.
Nakikita ng Diyos kung paano ninyo iniaalay ang inyong mga oras at panahon. At nakikita rin ng Diyos kung paano ninyo siya awitan at indakan. Kaya't angkinin na ninyo na kayo'y gagaling sa inyong mga karamdaman.
Amen.
Ako'y patuloy na mananalangin para sa inyong ikaliligtas.
Amen.
Ako'y patuloy na mananalangin para tamuhin ng inyong sambayanan ang kapayapaan.
Amen.
Ako'y patuloy na mananalangin upang tamuhin ng inyong bansa ang kaligtasan, sapagkat Napakaraming kaguluhan ang mga nakaambang maganap sa bawat bayan at sa bawat bansa.
Amen.
Ngunit kung kayo'y sama-samang nananalangin na mayroong malinis na puso, diringgin ng Diyos ang inyong kahilingan na ang inyong bansa ay malayo sa mga digmaan. Kaya't huwag kayong huminto sa pananalangin. Huwag kayong huminto sa pag-indak sa Diyos, sapagkat ang lahat ng yan ay kanyang lilingapin upang maligtas ang inyong bayan at ang inyong bansa. Gayon din ang inyong mga tahanan ay iingatan ng Diyos. Kaya't mapalad ang isang taong tumatawag sa Diyos sa araw-araw, sapagkat darating ang mga anghel ng Diyos upang kayo ay pagkalooban ng kaligtasan at pag-iingat ng Diyos. Lagi ninyong tatandaan na akong inyong ina na itinalaga ng Diyos ay laging nagmamahal sa inyong lahat. Ako ay lagi ninyong kasama saan man kayo pumaroon. Ako ay laging nasa inyong tabi, kaya't huwag kayong mag-alala. Naway, alisin na ninyo ang mga bumabagabag sa inyong mga puso at sa inyong mga isipan. Lagi niyo lamang ialay ang inyong mga labi na magbigay ng papuri sa Diyos, sapagkat ang Diyos na inyong pinapupurihan ay laging nakatunghay sa inyong lahat. Sa Kanya ay walang maitatago, kaya't maging tapat kayo habang kayo'y naglilingkod. Gumawa kayo ng mabuti habang kayo'y naglilingkod. Gumawa kayo ng mabuti habang kayo ay naririto dito sa sanlibutan. Ang mga mabubuti ninyong ginagawa ay siya rin ninyong aanihin. Kaya't huwag kayong magsasawa sa pagtanim ng kabutihan, at darating ang araw, iyan ay mapapa sa inyong mga kamay.
Ang bawat pagpapala na inyong makakamit sa araw-araw ay dahil sa inyong mga gawang mabuti.
Amen.
Kaya't lagi ninyong pakatatandaan, iwaksi ninyo sa inyong isipan ang mga bagay na masama at lagi niyong isipin na mabuti ang inyong itatanim. Ang gawain ng Diyos ay iniaatang niya sa inyong lahat, kaya't nawa ito ay inyong mapagsikapan na mapagtagumpayan sapagkat aani kayo ng kasaganaan.
Amen.
Ang tinig ng Diyos ay malaon nyo nang naririnig. Ang aking tinig ay malaon nyo nang naririnig. Kaya't magtiwala kayo na kayo'y hindi niya pababayaan. Tandaan ninyo, kabutihan lamang ang inyong itanim upang sa pagsapit ng taong ito, anihin ninyo ang inyong mga itinanim na mabubuting bagay.
Amen.
Isang mapagpalang araw at masaganang bagong taon ang inyong salubungin. Huwag ninyong kalimutan manalangin habang sinasalubong ninyo ang taong paparating, sapagkat ito'y isang pasasalamat sa isang taong lilipas na kayo'y puno ng kalakasan, na kayo ay nakapagkamit ng mga biyaya na nagmumula sa Diyos. At salubungin naman ninyo ang taong ito na mayroong mga ngiti at malinis na puso na puno ng kapayapaan ang inyong isipan.
Amen. Amen.
Iyan ang aking ipinagtatagubilin. Naway magawa niyo ito sapagkat ito ay mabuti.
Amen.
Maraming salamat sa inyo.
Praise Yahweh.